Dump truck na ito. So, kailangan talaga matapos kagad ito. Itong uh, dalawang dump truck na ito ay uh, talagang malalaki. Ganito kahirap pag uh, ganitong uh, rush hour, no? Dahil uh, daming sasakyan. Uh, ito, gaya nito, laki-laking truck na ito. Kaya hindi sila mapansin. Ah, tao na kagad. Kurente, kurente. Oh, ah, wala na rin, ano, tinatabi pa rin nila, basura pa rin. Yan. No, pasintabi sa kumakain, no? Ganito po talaga kaano dito. Ano daw?
So dito na, no, uh, uh, ano na, atras na yung truck kung saan ata dito nila kakarga na sila, no? So expected uh, ito ang uh, basura na ito, mga tatlong dump truck or uh, sobra pa, no? Dahil uh, kahaba nito, no, ay uh, puno pa ng uh, basura, wala pa nakukolekta dyan. So yan, sanib puwersa na, no, tatlong dump truck yung uh, dumating. Yan, yung dump truck na ito. So kailangan talaga matapos kagad ito. Itong uh, dalawang dump truck na ito ay uh, talagang malalaki. Ganito kahirap pag uh, ganitong uh, rush hour, no? Dahil uh, daming sasakyan. At uh, napapansin natin walang kapulisan na nag-a-assist dito. Kasi napapabilis yung trabaho pag uh, nandiyan yung uh, kapulisan. No, kagaya niyan, uh, nag-traffic doon, hindi alintana rin yung mga commuters, no, yung mga sasakyan. At uh, mamaya uh, ano, no, hindi na, wag naman sana, ano, na ito, gaya nito, laki-laking truck na ito. Kaya hindi sila mapansin. Yun na. Oh, trabaho na kagad, no? Ah, tao na kagad. Kurente, kurente.
Kuryente, Lods, ha? Nakatakot pala, no?
Oo. Ano? Bilisan na talaga.
Abutan na.
<laughs>
So, ayan guys, oh. Nakakakot na.
Oo.
Nagagawin ng basura dito sa Divisoria.
Po natin kung paano po nila nag-coded ng mga basura.
Apurahan na ito mga kababayan kasi tinanghali na eh.
Oo, kasi tanghali na guys eh.
No?
Dami ng tao eh.
Patin mo, ito, ah, uh, nag-uumpisa sila alas dos, oh, naplatan alas kwatro.
Rush hour na eh, oh.
Pero ganito pa rin yung basura na nakukuha, ano?
Oo, dami. Yan.
Oo, oo.
Siyempre, baka mamaya mahakot din yan.
Yan, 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 oh.
Hindi mo yan ganyan karaming basura araw-araw. Buti nga, professional na si Kuya, oh. Walang sabit eh.
Ah.
Ang galing eh. Kaya idol, talagang dapat talaga i-flash, i-flashing ko, no? Kasi maputik talaga eh. Bago.
Pero madali na na ipa-flashing yan, uh, idol, pagka ganyan na, yung bagong ano, bagong espalto, oh.
Ah, hindi pa madikit, no? Hindi madikit.
Kumbaga, ah, uh, ano pa lang yung libag niya. Pwede bang i-, pwede, oh, malambot pa yung libag.
Malambot, malambot pa yung libag, no? Pag matigas na, tibal na.
Oh, talagang kailangan na talagang iskubahin.
So, ayan, nakasama, nakasama po kami ni Idol Benjie dito. Partner in crime dito sa Divisoria. Uy! Tiga, tatamaan
Atawa na ito, atawa na. Naghahabol sila ng oras mga kababayan, no? Antakin mo sila ng ano, hinabunuan na lang yung pampabulkanize dito.
paraan, no?
Ah, ginawa na lang ng paraan. Kasi kung antayin yung rescuer nila, hanggang ngayon wala pa. Yan.
Tulog pa, no?
Tulog pa.
<laughs>
Diba? Yung uh, ginamit nila yung dambuhalang uh, dump truck. So sa kabila, uh, expected uh, isang ano, yan.
Parang pa. Madilim na po itong ginagawa po nitong paghahakot dahil tanghali na alas otso.
Ng umaga. Dapat po sana ay may kaninang alas tres at singko.
Dumudulas siya doon, idol, oh.
Sana kasi mga gulay kasi yun, di ba?
Oh, madulas. Ganun lang, kabilis pag uh, equipment ginagamit.
Kaya.